Sa number three, Camp Manager sa evacuation center nagaapila nga kuntani hindi na magpadala sa used clothing kay kadamo na gid katama. Padayon sa gihapon ang pag-abot sang bulig kag ini ang ginapasalamatan sang lokal nga panguluhan sang Bacolod. May report si Romeo Subaldo.
Ginpasapasahan sa social media ang litrato sa mga used clothing nga yara sa mga hallway sa Apolinario Mabini Elementary School. May iban nga nag-react kay ngaa nagnilapta lang. Paathag sang camp manager sa evacuation center nga si Wendy Castro, sa kadamuon sa mga naga-inabot nga bulig, used clothing ang pinakamadamo. Kung tipunon, pila ka mga classroom ang sarang mapuno sini. Ang natabo kuno matapos buksan ang mga sako kag ginpilian sa mga pangbabayi, panglalaki, pangbata, wala mahimos gilayon ang iban nga mga bayo. Gani, nagbutang na sila sa mga tawo nga amo ang magahimos sa mga used clothing.
Pack na siya actually.
Oo.
No, galing kay tiging open naton for the affected uh, um, individuals naton nga magpili.
Mm, mm.
Ugaling lang ti wala ta makontrolar na hindi nila ibalik sa sako.
Oo.
That is why naglalapta.
Ah. Naglapta, dira nagkuha ng negative feedback.
Yes, no. Amo na siya. Yes, tapos amo na siya subong ti ginpahimos naman nato, nagbakal kita sang sako para lang nga ma-keep na siya um, ma, ma- ano siya matipon kag uh, mapabutang naman kami ni gwardiya nga i-regulate lang anay ang pag ah, pangbukas.
Mm. Oo. Bukas.
Ginapasalamatan nila ang tanan nga mga nag-donate pero nagapangabay nga kung pwede hindi na magdugang pa sa mga used clothing. Kung pwede tani mga kitchen utensils, sanitary napkins, mga toiletries ang ihatag sa mga nasunugan.
Do away lang anay palihog.
Yes, yes.
<laughs> Gayo na kami, damo-damo na.
Wala.
Thank you, thank you gid so much sa inyo nga pag ah, dagsa no, pag ah, dala sang mga panapton no, used clothing nga magamit sa aton nga mga affected individuals, but ah, subong damo-damo na gid.
Mm. Oo. Oo. Hmm.
Pati si Mayor Greg Gasataya nagapasalamat man sa tanan nga bulig halin sa pumuluyo pero ginaobrahan na sang sistema para hindi maglapta ang mga bayo.
Wala na gid sila bulutangan, no? Uh, it's not na wala kita gina-appreciate paghatag. Uh, that's why nga naghimo to scheme kahapon ang uh, D S S D. Kaya at first, ginasegregate nila, but at this time, since damo-damo gid kaayo, though they are overwhelmed, no, ini sa clothing pa lang, no? But uh, we assure them, no, we assure them na hindi niya mausik.
Nagapabilin sa evacuation center ang mga nasunugan. Gintagaan sila sang tagdumalahan sang eskwelahan nga magtener diri sa sulod sang kinse diyas. Modular lang anay ang klase sa mga estudyante diri. Isa pa gid sa kabudlayan sa paghakot sa mga bayo nga ginadonate kay mismo ang mga nasunugan wala pa sang butangan sini. Ang iban nagatiner sa mga balay sang ilang mga paryente. Ang iban sa ila nagaguyod sa mga sako papauli kutob sa mga nakuha nila nga mga bayo nga pwede pa mapuslan. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.